Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko.
Ah, yes, salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo dyan. Hindi ka nagdala ng syudad eh. You
Hmm.
Totoo po, Mister Chair.
never had a chance to...
<laughs>
Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mister Chair.
Hmm. Wala naman talaga na nasosolve tong ano to eh, problema tong si Risa na to eh. Ah, mga kababayan. So, ito si Risa, magaling lang siya mag magtanong. Hindi, hindi siya magaling magtanong, tanga siya, tanga. Baka mas magaling pa ako magtanong diyan kung akong magtanong kay Tatang Digong. Ah, kunyari ako magtanong kay Tatang Digong, mas magaling pa ako diyan kay senador na yan. Oo, ang unang sasabihin ko kay Tatang Digong, sasabihin ko sa kanyang tanong, Tatang Digong, ah, meron pang mga natitirang mga drug addict, ano, kailan mo bang tutumba yan? Ha, di ba? Ganun ang mga tanong. Wala kayong ut. Alright, wow na wow, good morning mga kababayan. Muling nagbabalik, Boy Sardinas, ang driver ni Tol Che Guevara, ang uh, member ng Banateros. Wala kaming lakad ngayon, no? Hindi ako magdadrive, no? Kaya baba na tayo ngayon. Okay. So meron na naman tayong panibagong re-reactionan ngayon mga kababayan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, hindi ka pa nakapag-like, like mo ng video ni Boy Sardinas, no? Alright, so mga kababayan, so meron na naman tayong uh, mainit-init na pag-uusapan, no? Si Tatang Digong ay hihilahin daw sa impyerno si uh, Senator Risa Hontiveros, no? Ha? At itong si uh, Senator Risa Hontiveros ay uh, gigil na gigil na talagang mapakulong si uh, Tatang Digong, no? Pero ayon sa mga matatalino na mga abogado na talagang batikan, ay kahit anong gawin ni Risa, Risa, Risa Hontiveros ay hindi niya kakayanin si Tatang Digong, no? E biruin niyo ba naman? Eh wala namang kaalam-alam tong babae na to eh, no? Ah, wala namang kaalam-alam yan. Pero gigil na gigil siya. Ah, eh mas ano pa pala to eh, mas ah, mas marami pa pala tong na nakulimbat sa taong bayan eh. Ah, simulan natin to mga kababayan at uh, kayo na maghusga sa video na to. At kung kayo ay panig kay Tatang Digong, ay subscribe nyo na at suportahan nyo si Boy Sardinas. Alright? At nandiyan si Kalso, Kalso uh, T V, yan, si, ang mga Banateros. So syempre, huwag nyo kalimutan, Boy Sardinas ha. Simulan na to mga ka-idol. Alright, let's go! Nanggigigil na ako. O yan, oh, kita-kita niyo yung mukha niya. No? Ah, hmm, sige. Let's go, ate. Diretso mo na.
Kahit anong gawin mo, hindi mo mapapakulong ang dating Pangulo.
Hmm. Hmm.
Panibagong kahihiyan nga raw ang sasapitin ng senadorang si Risa Hontiveros hindi pa man nagsisimula ang ikalawang Senate hearing ng Blue Ribbon Committee ng Senado patungkol sa mga alegasyon ng pagpatay sa war on drugs ng dating Pangulong si Rodrigo Duterte.
Mhm.
Sa isang viral video, tila kinumpirma na ng ilang mga veteran lawyer na hindi magtatagumpay ang senadorang si Risa Hontiveros na palabasin na dapat managot at makulong ang former president sa kanyang mga naging plataporma at mga batas na ipinatupad, partikular na ang kanyang kampanya kontra illegal na droga.
Hmm.
Sa kanyang naging trending video online, kinumpirma ni Attorney Neil Abayon na mahihirapan ang senadorang patunayan
Oo, mahihirapan. Eh, kasi wala namang alam niya si, ah, Senator Risa Hontiveros, eh, 'no? Sa mga tanong pa nga lang nga niya sa may, ah, hearing, eh, 'no? Eh, talaga naman nakakahiya naman kasi, manang. Ano ba yung mga tanong mo, pang grade one lang naman. Tatapatan mo si Tatang Digong, dating prosecutor, dating ano, ah, attorney, at napakatagal na na namahala ng ano, ng mga kababayan natin, 'no? Matagal, ah, ikaw hindi ka man lang nakapamahala, ano, pero kung magtanong ka, wagas. Ah, diretso ate.
Ayan ang kanyang mga alegasyon sa dating Pangulong si Rodrigo Duterte dahil tila imposibleng makonvict ang former president dahil sa mga akusasyon na tila wala naman raw basehan. Sa naging pahayag ng veteran lawyer, sinabi nito na tinupad lamang ng former president ang kanyang mga naging pangako noong two thousand sixteen election kung saan hinighlight nito sa kanyang programa ang illegal drugs na pupuksain niya ang lahat ng mahuhuling durugista, pusher at user. Sa mga naging pahayag ng veteran lawyer, kinumpirma rin ito na hindi magiging sapat ang mga di umano'y admission ni Senator Risa Hontiveros sa di umano'y pag-amin raw ng former president na pinapatay niya ang lahat ng mga biktima ng drug on war.
Hmm.
Dahil ayon mismo sa batas, kailangan mo nilang makakalap ng sapat na ebidensya na tatayo sa korte para mahatulang convicted ang isang tao sa mga kasong isinampa laban sa kanya. Ngunit sa naging case at di umano'y reklamo at alegasyon sa former president, mukhang mahihirapan raw ang senadora. Ngunit para sa iilan, mukhang malaking sampal ito kay Senadora Risa Hontiveros matapos nang magsalita ang ilang mga veteran lawyer patungkol sa kanyang mga sinasabi na guilt is very Personal. Dahil kung totoong tao at nakakaunawa ng batas ang mambabatas, mauunawaan niya na general statement ang sinabi ng dating Pangulo at kahit kailan na hindi ito tatanggapin sa korte bilang ebidensya. Ayon pa sa controversial comment post ng isang netizen online, Risa Hontiveros is so delulu at its finest. Ginagaslight niya ang sarili to convince herself and the Pinklawans that they win against Rodrigo Duterte. Pero ang totoo, wala utak to understand na niligtas lang siya ni Digong for further humiliation.
Hmm.
Her ignorance in the law makes her fool and funny around the Senate hearing. Kahit si Koko Pimentel, nahihiya sa pinagdadadaldal ni Hontiveros. Pinipilit niyang panagutin si Digong sa nangyaring pagkamatay ni Kian and others sa drug war. Pero ang di niya alam, nakakulong na at sinintensyahan ng pulis na nagkasala sa batas. Boba talaga ang babaeng yan. She doesn't even know what she's saying, basta lang magpabida at magmukhang dominant kahit wala namang alam in the first place. Sinasabi pa nila na hinigh blood daw si Digong sa mga tanong niya. Like, sino siya para matakot si Duterte sa kanya? Kung si Obama nga pinagmumura ni Digong, siya pa? Hello, kung hindi ka pa second to the last noong senatorial election, ambisyosa ang gaga. Actually, kung hindi dahil doon sa mga staff niyang lawyer sa likod, hindi naman yan makapagtatanong. Pansin nyo, sa hearing, lagi siyang inaabutan ng papel, those people behind her. Feelingera, iba talaga kapag ang lata walang laman. Ang
Mm, siyempre. Kung ang lata walang sardinas, no? Buti pa ang sardinas ko merong palaging laman, mga kababayan. Kita niyo dun sa may ano, sa hearing, laging pumupunta sa may likod na ganyan para mag-ano, para manghingi ng manghingi ng isang maliit na papel at yun ang itatanong niya. Wala talagang utak, ano eh. Ah, tapos ito rin mga mga ano, mga attorney ni ni ano ni ah, ni Senator Risa Hontiveros ay ah, ang tanong nila ay ah, sablay din, no? Kabado kayo kay Tatang Digong, ano? Kabado. Kinakabahan sila at ay ah, nung nakita niyo si Tatang Digong ng personal ulit, no? Kinabahan kayo. Ay grabe, no? Ah, sige, tuloy pa natin to. Tuloy, ate.
Ang ingay, putak ng putak, wala namang substance. Pasalamat siya at kinat ni Duterte ang hearing dahil kung hindi, kababae niyang tao, kahihiyan ang aabutin niya sa buong bansa. Na yung ilusyonadang senadora, nagmukhang tanga. See what happened to Alice Guo case? Overhype lang. Sa tagal-tagal ng hearing, walang nangyari. Ni hindi alam kung anong kaso at batas ang gagawin after she wasted the money and time of Filipino people. Kaya huwag kayong maniniwala sa palabas ni Risa. She is nothing but an activist na gumanda lang after maupo sa PhilHealth. Stop being ambisyosa, stop being feelingera.
Unquote. Narito at panoorin ang full video kung saan panibagong kahihiyan nga raw ang sinapit ng Senadorang si Risa Hontiveros matapos
O, ito na ha. Ito na yung uh, video mga kababayan. Panoorin nyo hanggang dulo ha. Huwag nyo i-skip para para kayo ay uh, reglahin. Ha? At ay uh, marami pasabog dito mga kababayan. So okay, let's go ate. Tuloy mo na yan.
sabihin ng mga veteran lawyer na mahihirapang mapakonvict ng senadora ang former president na si Rodrigo Duterte nang dahil lamang sa kanyang mga naging statement sa nagdaang Senate Blue Ribbon Committee.
Mm.
Senadora, may panibagong kabiguan na tiyak maaari raw ikahimatay ng ilan sa mga dilawan at pinklawan na bilib na bilib sa kanya. Ilang netizen, tinawag na boba ang senadora. Narito panoorin ang full video.
Matagal ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso.
Mister
<laughs> Ano, unang ano pa lang yan ha. Ah, matagal na raw pumapatay ng uh, tao si Tatang Digong. Ba't hindi pa kayo mag-file ng kaso? Napakatagal na. Ah, ay nako, tuloy ate.
Chair, another addition to the list that's growing by the minute.
Alam nila yung pulis nila.
Na high blood Tatang Digong eh, no? Kasi biruin mo naman, sino ba namang uh, hindi uh, ma-high blood dyan mga babayan? Eh, ang tatanga ng mga natatanong. Ay nako.
Pinatay ko.
Chair, no, uh, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente.
Admissions.
Hmm.
Salamat.
Daghag admissions kaayo.
Uh, kasaysayan na lang po mag-uhusga. Salamat kaayo, Mister Chair.
Thank you, Senator Yes, go ahead, Mister President.
Mister Chair. Uh, nagtataka ako hanggang ngayon ang Justice Department hindi pa nag-file ng kaso hanggang ngayon. Katagal lang. Katagal ko na.
Mister Chair, another addition to the list that's growing by the minute.
Okay, for the record, Mister President.
Yan sila, naging chief of police yan. Protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila ang mga pulis na pumasok ng kidnapping, alam nila yung pulis nila, pinatay ko.
Thank you, Mister President.
Di ba sabi ni P R D kanina, ang tagal na daw niyang nag quote and quote pumapatay pero wala naman na-file na case sa kanya or bakit daw walang na-file.
Ah.
And kaya po ganyan yung nangyari kasi yung mga admissions, yung sinabi rin ni Senator Risa, ang dami daw quote and quote admissions also. Yung mga ganito po kasing statements ni P R R D, they are general statements or general admissions without identifying a specific case or a specific victim. Therefore, hindi po talaga siya pwede makonvict sa mga ganyang statements. Yun po talaga yung reality. Kasi in criminal cases po, what we need to establish is guilt beyond reasonable doubt. And with these statements, mahirapan po mag-prove ng guilt beyond reasonable doubt. Hindi ko naman po sinasabing guilty talaga sa P R R D. Uh, in-emphasize ko lang dito na we have rules of procedure na yun nga po, kaya hindi siya na-convict despite na quote-unquote ang dami na nga daw niyang admissions as per Senator Risa Hontiveros. Because kung ito lang gagamitin, it will not be sufficient to establish guilt beyond reasonable doubt. Familiar siya sa rules of procedure, familiar siya sa ano yung kailangan para ma-establish yung guilt beyond reasonable doubt. Therefore, he knows how to navigate himself within the legal system po natin. And the next question, is that correct? Uh, bahala na po yung taong bayan maging judge yan. Pero si P R R D dito, he is simply delivering his promise po dun sa campaign pa lang niya regarding the war on drugs. Yun lang po. Hopefully, klaro po yun. And if you want more legal videos, follow lang po kayo. And see you.
Can I ask for a recess of just a few minutes?
It's all right, Mister Chair.
Yes, yes, yes.
Why did President Duterte ask for a quick break? Was he nervous about Risa Hontiveros, like the Kakampinks claim? That's fake news again, and I'll tell you the reason why.
Do you assume responsibility for the death of Kian de los Santos, Mister Chair?
No.
No. How about si Carl Anthony Nunez?
Ala, ala, alam mo, ma'am, before you rumble on those many things,
No, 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 I'm not rambling, Mister Chair. Very specific yung mga tanong ko.
the specific ang law, guilt is personal.
Now, what is guilt is personal. This phrase reflects a legal principle which means only the person who committed the crime can be held accountable for it. Responsibility cannot be transferred to others. And of course, Risa doesn't know this since she hasn't studied law, like Duterte has.
Magtanong ka muna ng abogado.
Okay lang po. Pa- Kayang-kaya kong magtanong sa abogado.
Uh, eh, magtanong ka muna ngayon before we proceed.
Sige, ta- itanong ko po. No, no, no.
Hindi tayo magkakaintindihan dito.
I already, I have prepared these questions with my legislative staff.
Guilt is personal.
Yes, it's very personal.
Hindi
So,
Oh my God.
You know,
Nood lang kayo mga kababayan, ha, panoorin niyo.
ma'am, uh, can I ask for a recess of just a few minutes?
it's all right, Mister Chair.
Yes, yes, yes. Uh, so, hearing suspended.
Can the chair talk to the senator?
So now you know. The reason Duterte requested a recess was to save her from further humiliation because of her ignorance. The Kakampinks tried to trick everyone into believing Duterte was scared of Risa. Little did they know, they were the ones being fooled by the spliced videos Risa posted on her TikTok to make herself the main character. Honestly, I don't blame her. I'd probably do the same in her shoes. But come on, Kakampinks, do your research next time or let us D D S educate you.
Uh, hindi mo nakuha yung ano yung policy ng presidente.
Nakuha ko po, policy maker din po ako.
I was talking about the policy. I take full responsibility. Yung sinabi ko na war on drugs.
You said, sir, you can hold me responsible for any death.
Pero kung magpasok, magpasok ka ng specific crime, hindi pwede yan.
Yes, sir. You spoke about You spoke about
Kung
Ang bastos naman talaga itong, ah, senador na to, no? Nagsasalita pa itong si Tatang Digong, ini-interrupt niya. Nagsasalita siya, no? Parang kanto girl lang to eh, no? Ah, sige, patuloy ate.
Sabihin ko, I will take full responsibility. Pagdating tayo sa korte, hindi naman tatanggapin yan.
<laughs> Ah, kaya nga ho mga kababayan, itong usapan dito diyan sa may hearing na yan, wala hong kwenta yan. Dapat kasuhan niyo si Tatang Digong para doon niya ilabas kung ano. Kasi diyan pinaglalaruan lang ho kayo diyan eh. Ah, ginagawa lang ho kayong mga tanga diyan ni Tatang Digong kasi mga, mga tanong nyo o mga ano nyo, ah, pagbanat sa kanya diyan is wala hong kwenta. No, hindi po man lang siya kinalabutan sa inyo. Ah, o, tuloy Tatang Digong, tuloy mo.
Chair, and if the resource person could keep his uh, volume and pitch to a
I mean, who wouldn't be stressed talking to a senator who can't keep up, like a clueless fifth grader? The innocent lives lost in the drug war were the result of illegal actions by policemen, which is why the one who killed Kevin Santos was convicted and sentenced to forty years because he did not follow President Duterte's orders. Justice was served. So I don't understand why Risa has been so obsessed with attacking the Dutertes for the last two years. If she truly cared about the innocents killed during the drug war, why is she silent about the innocent lives lost to drug addicts every day? Why doesn't she address that Manila is currently the most dangerous city in Southeast Asia, with Quezon City and Cebu City also in the top ten? Meanwhile, Davao City remains the second safest and the second cleanest city in whole Southeast Asia. Dutertes are doing a great job, and majority of Filipinos know that. So I don't understand why most senators, especially Risa Hontiveros, are still fixated on the previous administration's drug war when it was a successful operation, with one point four million drug addicts surrendering and the country's crime rate dropping by seventy-three
O, tinan nyo, ang grabe yung, ah, sumurrender. Ha? Kayong mga kababayan, hindi ba kayo masaya sa, sa naitulong ni Tatang Digong dito sa sambayan ng Pilipinas? Biruin mo ha, one ta-, one point four million sumurrender na mga drug addict. O, sa panahon ng mga ibang mga, mga nakaupo, meron bang sumurrender? Wala, kay Tatang Digong lang. Ah, tapos ngayon, sabagay kayo galit na galit kay Tatang Digong dahil, ah, ayaw niyo siyang pabalikin dahil negosyo niyo kasi yan eh, no? Mga hinayupak kayong hindot kayo eh, no?
Ah, kasi hindi kayo makakapag hindi kayo makakakurap, hindi kayo makakagawa ng kabulustugan dito sa sambayanang Pilipinas kung nandiyan si Tatang Digong. Kaya pinagkakaisahan yung Tatang Digong na wag na siyang makabalik or sino pa man yung mga, ah, tinataas niya ng kamay na uh, inaiupo sa Pilipinas ay sinisiraan nyo dahil nga ayaw nyo silang maupo dahil hindi na kayo makakakurap, punyeta kayo. Ah, oh, yun ba gusto nyo? O kayo mga kababayan, kayong mga, ah, sambayan ng Pilipinas, kayong mga, ah, may mga us-, may mga isip naman kayo, no? O kayo na maghuhusga sa mga nangyayari dito sa ating bansang lipunan kasi, kasi mga kababayan ay, ah, mahirap, no? Mahirap po, no? Mahirap na nga tayo, maghihirap pa tayo, no? Oh, at ay, ah, kawawa naman yung mga kabataan, no? Ah, yung mga kabataan ay, ah, pag-asa nga ng, ah, bansang Pilipinas, pero kung ganyan naman, kinikurakot naman lahat ng mga, ng mga kaban ng bayan, eh, paano pa tayo nga asenso nito, di ba? O tuloy, ah, English speaking man.
three percent. It wasn't perfect, but that significant decrease in crime is impressive. Something this current administration has failed to do.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko.
Ah, yes, salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo siyan. Hindi ka nagdala ng syudad eh. You
Hmm.
Totoo po, Mister Chair.
never had a chance to... Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mister Chair.
Hmm. Wala naman talaga na nasosolve tong ano to eh, problema tong si Risa na to eh. Ah, mga kababayan. So, ito si Risa, magaling lang siya mag-, magtanong. Hindi, hindi siya magaling magtanong, tanga siya, tanga. Baka mas magaling pa ako magtanong diyan kung akong magtanong kay Tatang Digong. Ah, kunyari ako magtanong kay Tatang Digong, mas magaling pa ako diyan kay senador na yan. Oo, ang unang sasabihin ko kay Tatang Digong, sasabihin ko sa kanyang tanong, Tatang Digong, ah, meron pang mga natitirang mga drug addict, ano, kailan mo bang tutumba yan? Ah, di ba? Ganun ang mga tanong. Wala kayong utak. O, tuloy, tuloy.
Silence, please.
Uy, ang ganda nun, ah.
So mas okay pong patayin sila kaysa ipreso sila.
Walang trabaho. Wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am.
Oo! Ah.
Yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari.
Yun ang gusto nilang mangyari. Okay. Eh kayo, binubuhay niyo yung mga kriminal eh. Ah. Anong dahilan niyo? Bakit niyo pinoprotektahan itong mga drug addict na mga ito? Na? Oh, oh, di ba?
Doon sila, doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Eh, wala, doon tayo pupunta.
Oo.
Well, ah, wala po akong ambisyon pumuntang impyerno pa.
Ay, hindi.
Eh,
Sasama ka. Sama ka namin. Mauuna ka.
Grabe mga kababayan, no? Mga kababayan ha, kayo maghuhusga sa video na to, no? Kayo maghusga kung uh, tama ba ang ginagawa ng mga D D S vloggers sa pagtatanggol dito kay Tatang Digong at uh, tulungan na itaas at ay uh, i-promote ang mga tinataas ni Tatang Digong para maibalik ang Pilipinas sa uh, kagandahan at hindi tumambo, ano, ano, hindi lumobo ang utang ng Pilipinas. Ngayon po, sa mga hindi po nakakaalam, lumobo na po ang uh, utang ng Pilipinas. Grabe. Mm. Ba't ba naging senador to? Wala namang alam. Oh. Ah, kita niyo, napakarami ni galit na galit kay uh, uh, Vice President Sara Duterte, pero siya naman pala, oh, grabe, oh. ninety-four million sa loob ng isang taon naubos, grabe. Walang walang resibo, walang liquidation, my goodness. Grabe. Isa rin po ito sa nagpapahirap sa sa bansang Pilipinas, itong senador na to at yung mga kaalyado niya. O, tingnan niyo, oh. Shit!
Pero Mister ang punto lang to, ang, ang punto lang.
Hilahin kita, ma'am.
<laughs>
Tapusin natin ito hanggang bukas.
Ah. Tapusin ha, tapusin. Sino bang ganun katapang si Tatang Digong, no? Ganyan talaga katapang yan. Kasi sinasayang niyo yung uh, oras nitong uh, si Tatang Digong na pagpunta-punta yan, wala namang mga kwenta yung mga pinagsasabi niyo ng mga alegasyon sa kanya, eh tapusin na yan. Yun ang, ganyan ang tatang namin. Yan ang uh, dapat ang presidente kung si Tatang Digong, yan ang magiging presidente ng pangmatagalan, no? Wala, ayos ang Pilipinas. Mas maraming uh, pondong maiipon, hindi tayo magkakautang sa ibang bansa. Kung may utang man, sobrang liit at maraming structural, maraming structure ng mga proyekto na ma, na maitatayo at maraming matutulungan ng mga kababayan natin na mga, mga mahihirap at mga O F Ws, di ba? Ito, pakinggan nyo ito, ano sabihin nitong Tatang Digong.
Huwag niyong umalis dito.
Thank you, thank you, Mister President.
Hmm.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Yes, sir.
Tapos, tapusin talaga natin ito.
So,
Talagang tapusin natin ito dito ngayon. Huwag tayong umalis dito sa hanggang umaga. Umabot man tayo hanggang umaga bukas. Huwag tayong umalis dito.
O, tinan mo, oh, si, si Senator, o, tinan mo. Sabi niya, grabe pala si, ano, si Digong, no? Ngayon lang ako naka-encounter ng mga ganitong uh, nilalang. Ay, nako. Tatang Digong yan eh. Ah, yan talaga ang uh, dapat nakaupo sa Pilipinas, yung merong pangil, hindi katulad yung mga kurap. Diyos ko, my goodness.
Tapusin
Okay, Mister President, we are priority.
That's it for this episode, you guys. Hope you learned something. This is Amor Powers, the new D D S content creator who's here to shake things up. Peace out.
Hmm. So ayan mga kababayan, ah, napanood nyo yung uh, panibago nating reaction at nakita nyo po itong uh, video na to na, napano, na, na napanood nyo mga kababayan, kayo ulit ang maghusga uh, kung uh, kanino po ba kayo talaga papanig at ay uh, patuloy nyo bang susuportahan itong mga tanso nito at ang mga korap, korupsyon ng mga nakaupo sa gobyerno, or uh, gusto nyo silang palitan? Ha? Gusto nyo ba ng pagbabago? Kung gusto nyo ng pagbabago, press one, type nyo lang lahat ng mga lahat ng mga sinasabi namin dito ng mga mga tataas Tatang Digong. Pag tinaas Tatang Digong ito, iboto nyo to para maging maayos ang Pilipinas. Ganun lang. Eh, siguro naman po, meron naman po kayong uh, utak na talagang gumagana. Uh, wag ho kayong magpapabayad. Wag ho kayong uh, magpapadala sa mga tamis ng mga ng mga salita ng mga hinayupak at ng mga hindot na yan, para para rin po ito sa mga anak nyo at sa buong Pilipinas. Kada isang boto mo ay napakahalaga para sa ating bansang sinilangan. Maraming salamat po. Sa uulitin ha. Sa ulitin po, meron pa tayong mga pagbanat, no? Siyempre ako banateros to, no? At ay uh, support nyo lang po. At kung nagustuhan mo itong ating uh, video, paki uh, like mo na and subscribe mo na para laging updated sa ating uh, video. Maraming salamat po. God bless. Mag-ingat po kayong lahat. Bye-bye.